Kapag nag-aayos ka sa umaga, nag-ehersisyo, o kailangan mo ng kaunting tulong, mag-download ng mindset at makinig sa mga paborito mong motivational speeches habang naghahanda para sa araw. Parang gusto ng mga tao ang pagbabago pero ayaw nilang magbago. Para sa mga gusto ng pagbabago, hindi mo kailangan maging iba. Nakikita mo na ang mga mali. Kailangan mo lang ilagay ang enerhiya na iyon sa sarili mo. Tanungin mo ang sarili mo. Gaano kadalas akong pumuna sa iba kumpara sa sarili ko? Kung may gusto ka, kailangan mo itong habulin. Pero hindi mo pwedeng sabihin na gusto mo ito at ayaw mong magbago. Kapag gusto mo ng isang bagay na wala ka, kailangan mong kumilos para makuha ito. Kung kaya mo na ito, dapat mayroon ka na. Kailangan mong maging iba para makuha ito. Dapat malinaw ka kung ano ang gusto mo. Mahalaga ang detalye. Handang-handa akong pagdaanan ang kahit ano para makuha ang gusto ko. Hindi mahalaga kung paano ako ngayon. Mahalaga kung paano ako magiging. Minsan mahirap dahil hindi mo alam kung sino ka at ano ang gusto mo. Pero kapag nalaman mo na, makakahanap ka ng paraan para kumita. Kailangan mong maging matatag kapag may hindi gumagana. Hindi mo pwedeng gawin ang dating ginagawa kung gusto mong umunlad. Kailangan mong maghanap ng bagong impormasyon. Mayroong mga taong malinaw sa kanila kung ano ang gusto nila at committed sila dito, pero minsan wala silang tiwala sa sarili. Kailangan mong malaman ang pagkakaiba. Minsan nagagalit tayo dahil umaasa tayo sa mga resulta na para sa mga taong talagang committed. Para manalo, kailangan mong maging seryoso sa ginagawa mo. Kailangan mong mag-practice ng mabuti. Gumising ng umaga at maging productive habang tulog ang iba. Dapat ang araw-araw mong routine ay ayon sa iyong pangarap. May misyon tayo at layunin. Ang layunin natin ay umunlad at hindi lang makipag-compete sa mga hindi competent. Kapag may pagsubok, kailangan mong mag-adjust. Kailangan mong mag-isip at maging nakatuon. Hindi mahalaga kung sino ang kalaban mo, kailangan mong makakita ng tagumpay. Huwag maging preso ng sariling gusto. Kung ikaw ay natatalo, kailangan mong baguhin ang iyong paraan. Mag-self-assess at maging tapat sa sarili mo. May nanalo na ikaw at may natatalo na ikaw. Karapat dapat kang manalo. Kapag nagtatangkang makuha ang isang layunin, lagi kang may hadlang. Kailangan mong ipagpatuloy ang laban. Magtagumpay ka kahit hindi mo gusto.